Yo, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, mag-iikot-ikot lang tayo gamit itong ating ZX4RR. Since maganda na yung panahon, no? Maaliwalas na at may araw na. So nag-withdraw lang ako dito dahil wala na tayong cash. Wala na tayong kwarta. Papagas din ako kasi blinking na rin tong ating gas indicator. Oh, namiss ko yung tunog ni ZX4RR. Woo! Woo! So, daan muna tayo sa gas station dito sa Petron. As usual, Petron lagi tayo nagpapagas. Lahat ng ating mga di-makina, lagi tayong Petron. Yung ating sasakyan, ZX4R, ADB 160, at yung ating Rouser 180. Laging XCS. Pero nakapagpagas pa din naman tayo sa iba pagka talagang mura tsaka kailangan. Sa ngayon talagang ano na eh, blinking na guys eh. Kailangan na talaga eh. Ang kulit lang nitong ZX4RR guys. Blinking na siya pero mayroon pa siyang remaining na 7 liters, 8 liters. Pero yung full tank nito is 15 liters, di ba? Tapos nagbi-blinking siya pagka nasa 6 to 8 liters na lang yung natitirang gas. Sa inyong 4RR din ba, ganun din? O yung mga naka 4RR dyan, baka naman na-experience nyo yun. Baka parehas tayo. Pinapakaba tayo ng motor na to eh. Lalo pagka long ride. Ganda talaga mag-ride tsaka lumabas pagka Sabado at Linggo guys, no? Kasi konti lang yung traffic eh. Unlike pagka weekdays. Bagay, pasukan kasi ng mga estudyante and yung may mga trabaho. Pero kung mag-breakfast ride kayo, maganda is weekdays talaga. Kasi kokonti yung kasabay nyo and less kamote. Tayo lang. <laughs> Kamote.
Yun guys, pagas lang tayo dito. 56.15 na. Try kaya natin yung turbo. Meron ba dito? Magkano ba yun? Ah, wala. XCS pa rin tayo guys. Uy, may big bike din dun, no? Benelli TRX Adventure bike. Alright, let's go. Mahal ng gas ngayon, 56.15. Ang sarap bumalik guys dun sa panahon na may COVID, no? Yung gas natin nasa 32 pesos lang per liter. Full tank sir, 50 pesos.
Talaga po?
XCS.
Full tank?
Ah. Hindi ako narinig. <laughs> Full tank, 50 pesos. Or kahit mga ano sir, 400, try lang natin. Or 500 na. Malayo pa naman eh, no? 500 na lang. Pitik-pitik lang. Pang, pang, yun. Sakto lang, 500, no? <laughs> Pahangin lang tayo guys. 32. Thank you. Dumi ng motor natin guys, oh. Oh, 25 yung PSI natin, yung binombahan natin kanina. Ah! May money guys, oh. <laughs> May problema yung gulong natin eh. May tama ng pako. So sumisingaw siya. Hindi ko pa siya napapa-vulcanize kasi wala pa akong time. Baka bukas. Dumi ng motor natin, oh. Nag-uulan kasi. So di ko muna nilinisan. Pero nakatambay lang naman to sa bahay. So may butas to guys. Isa lang naman nandito. Pako. Pako ang tumusok. Pero hindi naman ganun kalakas yung singaw. So pagka nagbomba ako ng ngayong araw, mapa-flat pa siya mga 3 to 4 days.
Woo! Let's go! So, dediretso tayo ngayon guys sa church. Kasi meron kaming prayer and worship meeting. Kasama yung mga ka-VG ko sa church Victory dito sa Quezon Avenue. Late na nga ako eh, 3:40 na. Meet up namin, call time pala namin 3:30. Yun naman talaga yung gusto ko guys, yung makapag-service ako sa church. Kaya nagpalipat ako ng rest day ko from Monday, Tuesday to Sabado at Linggo. So kasama natin yung mga brotherhood natin. Thank you, boss. Delikado dito. <laughs> Dito siya tumatawid. Woo! Apakapogi na tunog mo, boy. Regarding pala dun sa butas ng gulong natin guys, baka may mare-recommend kayong vulcanizing shop, yung maayos gumawa, maayos magtanggal ng gulong. Huwag lang yung yung sungkit-sungkit kasi delikado yung ating mags dun. Tsaka yung merong tamang presyo lang. <laughs> Kasi may napagtanungan ako 900 pesos vulcanize, isang patch lang. So depende pa yun kung madaming butas yung gulong mo, di ba? Baka lang ano, may mare-recommend kayo guys pagka nabubutasan kayo. Tsaka merong ano yung paddock. Kailangan kasi ng big bike ng paddock stand dahil mga walang center stand to. Alright, tagal ng stoplight to. Tawagan natin si Achi. Mahal, on the way pa ako sa church. On the way sa church. Tawag ako mamaya, mahal, pagka nakapark na ako. Malapit na rin ako eh. Bye-bye. Love you. Walang I love you too. Aray ko.
Aray ko!
Yan.
Alright, dito na lang. So, dito ako nagche-church guys. Ayan, Victory. Honor God, make disciple. Alright. So, meron ditong dalawang Kawasaki Ninja 400. Ay, yung isa Ninja 650. Let's go, pasok tayo dito guys. Thank you sir. Afternoon po. Magche-check lang tayo ng racing suit. <laughs> Ikot lang din tayo dito. Ang dami nilang bagong riding jacket guys oh. Rabbit. Rabbit. Ang ganda nito. Tapos ang gaan lang niya oh. Ang bigat kasi nung riding jacket ko na yung sa SEC. Anong pangalan nun? SPRS. Wait lang. Check natin kung magkano to. Walang presyo guys. Ah, ito. So ang presyo nito dito 11,990 guys. Sheesh. Let's go. Dito naman tayo sa full racing suit. Ano bang tamang pronunciation dito guys? Dainese. <laughs> Ganda guys oh. Malalaman mo at makikita talaga yung pagka-premium ng Dainese pagka nahawakan nyo. And na-check nyo personal yung leather niya. New arrival daw to. Kaso yung presyo niya guys oh, 62,990. Ito maganda. Gusto ko plain lang ni. Black and white. Same dun sa riding suit natin. Same price lang guys, 62,990. Wala palang Alpine Star dito. Ayan, pare-pares lang sila. Ito mas mahal to. 82,990. Meron siyang slider dito. Kung mag-elbow drag ka. Kung hindi naman, yung mga ganito lang. Ganda nitong helmet na to. Pista. Pista GPRR. Napaka-solid. Napaka-premium ng pagkakakarbon niya. Tapos parang meron siyang mga glitters. Tapos ang presyo niya, ayan no, 84,990. Sir, tanong ko lang, meron din bang ganyan para sa 4RR?
Na bag, sir?
Oo.
Hindi ko lang sure, sir, kung may nilabas na na ganito. Importante kasi yung ganito eh.
Oo, yun nga eh. Hindi hinahanap ko eh. Kasi ito universal ba to?
Oo.
Yung sa 4RR kasi hindi ko alam kung meron din ganyan.
Ito hiwalay din to, sir. Hiwalay bukod yung bag sir.
Ah, bukod yung presyo niya.
Sige, sir. Thank you. Okay guys, let's go na. At sana hindi tayo makopyright sa mga music sa Moto Market. <laughs> Okay guys, dito ko lang tatapusin ang aking vlog. Kung nag-enjoy kayo sa ating mixing ride at mga nakikita nyo sa ating video, please kindly leave a like and please don't forget to subscribe my YouTube channel and Facebook page. Alright. See you on my next vlog, guys. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out.